Naka-video eh. O, yung pinsan kong galing US, o, tingnan mo, nagkasanggot ng buko. Dati ganyan po kami dito nung mga bata kami.
Ay, matigas na.
Ayan siya. Kaso yung nakuha, ano na raw, panggatana. <laughs>
Lukaran, lukaran.
Lukaro na daw, pang ano na, pang buko salad.
Ude! Manay!
Ante, dito na daw.
Kayo ba to? Kayo ba to? Yung buko na to.
Pabaya mo. Huwag mo na kunin. Baka may aso dyan.
Ante, parang hindi na ka na. Kaya naman, trying to connect. Oh, dahil na, nagkusa, nagkusa na. Walang camera.
Uy, Ate Lay, wala na ata dyan. <laughs> Huwag mo na pilitin.
Alis na. Ayun.
Hmm, Picture mo nga ako.
Muntik na. Pero hindi kasali yun.
Ay, di, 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 di.
Ala, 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 ala.
Wala na, gagabihin na tayo bago makapagbuko.
Wala tayong veteran.